Hello guys, nakita niyo na ba tong picture na to? Yan ay isang picture ng isang waiter sa isang restaurant. At yung waiter na yan ay pinatayo ng dalawang oras ng isang entitled na customer. Background lang, yung customer na yan ay isang bading or isang member ng L G B T at siya ay nakapambihis babae with matching accessories pa na pangbabae. At tinawag daw siyang sir nung waiter at dahil dito ay nagalit daw siya at ayun na nga, pinarusahan niya yung waiter at pinatayo ng dalawang oras. Buti na lang may lumapit na isang concerned citizen at tinanong kung ano yung nangyayari. Siguro kung hindi lumapit itong concerned citizen na to, feeling ko hanggang magsara yung restaurant, nakatayo pa rin yung waiter sa harap nitong entitled customer na to. Ang sabi, wala daw manager sa restaurant na yan nung oras na yun, four P M to six P M, almost dinner time, pero walang manager. Parang imposible naman yun. Feeling ko wala lang talaga silang balls na harapin itong entitled customer na to para ipagtanggol yung kawawang waiter na naparusahan dahil lang sa maliit na pagkakamali. At dahil dito, naglabas na ng dalawang statements yung restaurant na involved dito sa viral issue na to. Yung unang statement nila, eh, nag-sorry sila dito sa entitled customer. At dahil nga sa unang statement nila, naka-receive sila ng libo-libong hate comments mula sa mga netizens dahil bakit ka daw magsosorry sa entitled na customer. After ilang oras, naglabas sila ng pangalawa nilang statement at ayun na nga, they fully support naman daw kung ano yung mangyayari dito sa waiter nila na naparusahan nga. Siguro natakot sila dahil sobrang daming bashers yung nagko-comment ng hindi maganda sa kanilang Facebook page. Siguro kung may lesson na pwedeng matutunan dito yung mga nagtatrabaho at humaharap sa mga customer, eh dapat siguro maging aware din kayo sa tamang paggamit ng mga pronouns dahil sa totoong buhay, hindi lang isa, hindi lang itong customer na to ang very particular sa mga pronouns nga. Especially kung may balak kayo magtrabaho sa ibang bansa, talagang maarte sila sa mga ganyan. May mga taong lalaki na nakabihis na pambabae na kapag tinawag mo sila ng sir, talagang matitrigger sila. At sa ngayon, eh, sobrang dami talaga ng mga feeling entitled na onting pagkakamali mo lang, eh, gusto ka na agad na isumpa or ipatanggal sa trabaho. So kung ayaw nyong magkaroon ng mga ganitong problema mula sa mga entitled na customers, ang lesson naman dito sa mga entitled customer na to, feeling ko matuto kayo ng leksyon mula dito sa nangyari dahil ngayon ay nakaka-receive na ng sangkaterbang hate comments itong taong to. May nababasa akong comment dito, sabi, if it's not intentional to call you sir, ma'am, which is opposite of what you want to be called, then just be kind and educate them. People are still trying to understand SOGIE.
Do not be over-empowered by entitlement. Ayun, di ba? Pwede naman sigurong mapaligpas ng simpleng sorry lang and try to educate them na lang, di ba? Pwede mong idaan sa joke na ano ba, nakapambihis pambabae ako tapos tatawagin mo akong sir. Di ba? May mga ganong scenario and hindi naman dumaan or hindi na napunta sa ganitong issue nga na nagparusa ka, nagpatayo ka ng tao dahil lang na mislabel ang iyong pronouns. And may mga nagko-comment din dito sa Facebook page nitong customer na to. Ayan, tinatawag siyang sir and sabi pa, ang liit-liit na bagay pinalalaki mo. A simple apology is enough. Everyone makes mistakes in their lifetime. I bet even you, Sir Jude. Not a good sign for the SOGIE Bill. Ngayon, inip-inip kayo ipasa yung batas. Ay ambot. Ayun, pati yung pagpasa ng SOGIE Bill ay nadadamay dahil sa mga feeling entitled na tao tulad nitong customer na to. At sa mga ganitong pangyayari, kapag mayroon kayong hindi nagustuhan na ginawa ng mga employees, ganyan, pwede naman kayong mag-email na lang sa may-ari or sa mga higher ups para doon mo sabihin kung ano yung nangyari para sila na directly ang gagawa ng kaparusahan or if may penalty, mga ganyan. Dahil sa panahon ngayon, sobrang dami na yung mga influencers, parang lahat eh may access na sa internet. So kapag ganito, malas mo lang, malas lang talaga ng customer na to dahil nakuhanan ng picture yung ginawa niya at ayun nga, wala pang ilang oras, nag-viral na siya, nabash na yung pagkatao niya, yung buong buhay niya, na-judge na ng mga netizens dahil lang sa ginawa niyang to, which is mali naman talaga. Kayo ba? An- anong masasabi niyo sa viral issue na to? Ano ang message niyo dito sa feeling entitled na customer na to na nagpatayo ng dalawang oras sa waiter na tinawag siyang sir? Comment down below.